Welcome to Three Minute Finance, where we discuss financial topics in under three minutes. Today, pag-uusapan natin ang isa sa mga beliefs o kasabihan nating mga Pinoy na humahadlang sa ating pag-asenso. We have a saying na patulugin muna ang pera. And at first glance, parang wala naman masyadong problem, di ba? But if you think about it, kailangan ba matulog ng pera? In reality, hindi kailangan matulog ng pera. Hindi rin nito kailangan magbakasyon at lalong hindi ito nagkakasakit. Pero ikaw, kailangan mo lahat ng yun. Matulog, magbakasyon, at lalo na pag tumanda, magkakasakit. That's why, habang maaga pa, we get our money to work for us. Oo, sa simula, kailangan talaga nating kumayod para magkapera, but as we get older, we should be working less and less while our money works more and more. Para nga, dumating tayo sa point na pera na ang nagtratrabaho at pa-easy-easy na lang tayo. Sarap isipin, di ba? Ngayon, ano ba talaga ibig sabihin ng hindi pagpapatulog sa pera? It means na yung pera mo ay may goal at aktibong gumagalaw para ma-reach yung goal na yon. And the goal doesn't have to be something big like retirement. Pwedeng simple lang like umabot sa one hundred thousand pesos ang bank balance mo. Ang punto talaga ay may ginagawa ang pera mo. And if you think about it, ito talaga ang isa sa sekreto ng mga mayayaman. Kaya nila kaya mag-enjoy ng buhay ay dahil kahit naliligo sa shower, kumakain o natutulog sila, nagtratrabaho pera nila. Walang sick leave or lunch break man lang. Wala ring holidays. Pero para sa karamihan ng Pilipino, baligtad ang nangyayari. Trabaho ng trabaho, kung ano-anong gimmick o sideline ang pinapatulan, pero ang pera nila ay walang ginagawa. Halos imposible talaga umasenso kapag ganyan ang situation. Hindi talaga sapat ang sariling sikap para makaangat. Kailangang pati ang perang kinita natin ay nagko-contribute din. At the end of the day, kung gusto nating gumanda lifestyle natin, then we have to use all of our resources. Ang sipag, tiyaga at talino natin sa simula, but as life goes on, our money should actively work for us so that we can all reach the ideal of money working for us and not the other way around. Thank you for watching. If you have any questions you would like us to answer, please feel free to ask in the comments, and we will do our best to reply. In our next episode, we will continue our discussions regarding mistaken financial beliefs nating mga Pinoy. If you want to catch our latest content, please subscribe.